So lang nga ako sa akong tindahan, mga langga, no? So mga langga, abi niyo lang kanang ako ang mga content nako lang is sa ako gyud ang mga ako ako bang panghitabo na ako gyud nakita sa uban. So ako di jud ko maulaw lang og ingnon ko lang og pag Ginoo niya ang mga batasan lang. Ma- matod ko pa lang na kita is mabudhion tang tao. Ikaw pong galantaw ron, labaw pa kang bati og batasan. Ako bakit ba? Depende na na unsaon nato pag-manage. Kung walay Ginoo ta sa atong kinabuhi lang, tig-as kay ta lang. Mura gyud tag si kinsa lang anang mga walang-wala, no? Kana bitang mga tawo na mga ubos, sus, mura gyud tag si kinsa ana lang. So lahi ang batasan lang, so need jud tang muduol sa Ginoo lang kay ang Ginoo nay mubag-o, makapanglihok mo mo process nato sa ato ang kamaot ug batasan.